Ilang taga-Cainta na perwisyo dahil sa pagbuhos ng ulan kanina madaling araw. Doble ingat naman ang ilang dumadaan sa Marikina River nang lumakas ang agos ng tubig doon. May news to go si Katrina Son live. Katrina.
Howie, medyo maaliwalas na nga ang panahon ngayon dahil tumila na ang malakas na ulan na bumuhos kaninang madaling araw. Nabigla ang mga motorista kaninang madaling araw dahil sa malakas na ulan na nagsimula mag-aalas 4 ng madaling araw. Lumakas ang agos ng tubig sa Marikina River. Ang ilan sa mga dumadaan sa gilid ng nasabing ilog, ingat na ingat at baka matangay raw sila. Sa Cainta naman, agad na tumaas ang tubig sa ilang kalsada. Kaya naman kahit maaga pa, medyo nagsikip na ang daloy ng trapiko. Pasado alas 5 naman ng umaga nang tumila ang pag-ulan. Ipinagpapasalamat ito ng mga motorista tulad ni Mang Raquel Pan. Alas 5 ang pasok niya sa trabaho pero di na siya umabot. Halos 2 oras daw siyang nakisilong sa gilid ng tindahan. Wala raw siyang nasakyan papasok at di inakalang bubuhos ang malakas na ulan. At kanina nga, Howie, umabot sa 15 meters ang taas ng tubig dito. Pero sa ngayon ay balik na ulit siya sa 14 meters. At yan na muna ang latest mula dito sa Marikina. Howie?
Okay, maraming salamat, Katrina Son.